Hello guys. Wa na guys akong kuan guys, oh, mga kamunggay nagyelo sa kainit. Unya kuan guys oh. Ang ampalaya namatay gyud siya. Pero wa na nako ni siya gitubigan guys kay mura man gyapon ako tubigan malaya, di ko kasabot. Di gyud ko kasabot kung tubigan malaya. So wa na ako tubigan, di namatay gyud. Kay ang akong kuan man gud guys, ang akong hose sa pikas gipanglabay namo ang hose nga taas kay nga hose gitlabay kay nadaot na bitaw ang connection ngadto sa gripo. So gitanggal mo gani to hinungdan nga nagkuan mi, nagbaha mi sulod sa balay kay alisdan unta to ba. Unya kay nabuak man ang pipes kay plastic di ay ang pipes dito nga outlet, kaya yun na problema hinuon mi, wa mi tubig kay ang main line gi off. So karon wala ko'y hose. Ang hose nako dito na sa pikas niya, di man kaabot kay mubo ra man. Nya katupod akong metal nga kuan guys nga hose, nakasaban ko sa akong bana kay nagleaking. So ang iyang pressure sa tubig hinay kayo, so wa na gipagamit, ilabay na sad to. Isa na lang gyud ka hose ang akong magamit. Unya kay mubo man siya. Unya kay tapulan man sad ko og gawas din, hilabi na kung nakita pod nako nga among sagbot tag-as na. So di ko moanhi. So mo ni akong samot ug kapatay akong ampalaya. Pero guys, nay nagkat karon sa grass oh. May gani guys kay limpyo-limpyo na guys oh. May gani guys kay naani sila karon. Kay kung wala pa, di ko moanhi dinhing dapita. Ako lang garden ang sagbot, okay lang yun. Basta nako na ang mga ang kuan sa gawas ba. Kaning among palibot ba na limpyo. Akong kuan gani guys oh, wa pa gyud ko nakalugar nga manguha og sili. Dayon manguha og kamunggay, ang kamunggay oh. Dagko na kay bunga oh, grabe ang bunga guys. So manguha ko guys, magulay ko karon. Pero di ko magplano ta na ako guys, magputol kog kamunggay. Nara guys oh. Lahi man kamunggay uy kay naay yelo kanang puntik-puntik bitaw nga yelo tungod sa kainit. Ay nako. Wa na gyud guys, wa na ko ganahig kuan pa sa panubig dinhi kay kuan naman gud pod kanang magwin padulong na ni sa tugnaw. Og naatay patula. Na pa siya bunga oh. Ako din ni tubigan. May na lang nakoy patula oy, na pa siya basta na mga bunga. Ako din yung tubigan guys. Og tanawa akong garden, gabi na gyud kasagbutan. Di na ako limpyuhan, paabot na lang kog winter kasi pag winter mamatay man yung mga sagbot. Unya guys, ang kamunggay nga akong gitanom oh. Buhay na buhay na siya, pwede na siya makuhaan. Unya kini atong gitanom diri, murag wala pa siya nitub, wala pa siya nanalinsing. Gabi gyud kainit uy.
Nara guys, oh, bago na tong tanom guys, nalingsing na siya. Og ang atong saluyot, manguha ko saluyot pud karon. Unya na ko hapon ani magkuan guys kay nabisi ganina ba. Dayon kuan kanang wa ko din kagawas, na busy. Na busy sa sulod. Uy, nagkuan ba siya, nagpadayon siya guys oh. Nya atong kalamansi. Guys, oh, ang kamunggay oh. Gabi na siya bunga ang kamunggay. Lami kay siya guys. Law-uyon lang bitaw siya guys. As in, lami gud siya. Mo na nga manguha ko karon ako ning law-uyon. Butangan ako siya kuan kanang mga hala oy, grabe na di pa man ni kato nag-video bitaw ko last kanus ato. Di pa man inani kasagbot oh. Wala pa jud mi ulan pero ang sagbot man na nagyelo akong mga tanom. Nagyelo. Ug katong gabi guys akong giibot. Naa man siya kuan, uy, naa man siya unod, di siya gabi karlang siya, uy sayang. Naa pa siya mga unod gagmay. Ay nako guys, gabi kainit oh. Yan ang malunggay oh. Daghan kay siya ano guys, daghang bunga, oh, daghang bunga, daghang bulak oh. Oh, daghan kay ni bunga. Oh, karon guys, kay gilimpyuhan naman dinhi. Oh, limpyo na guys, di na sagbot makita. Na agoy unsa man to. Hala, gidasmagan ko sa buyog. As in. Abi ninyo guys, kuyaw man yung mga diring dapita guys ba, kuyaw kay mga halas kay mga nasa balay. Kaya pag mugawas bitaw ko, magbantay jud kog kuan. Hala na yung mga talong ay manguha kog talong og unsa ba nang talong diha. Pwede pa ba yayon kuhaon? Di pa ba siya pait? Kay ang talong sad guys, gagmay pa, nagyelo naman eh. O guys, oh. Nagyelo atong kamunggay oh. Bagong tubo pero nagyelo siya. Sa kainit, dili masabot ang panahon diri eh. Kung tugnaw, hastang tugnawa, pag init hastang inita, mas tugnaw daw mi karon nga samot og katugnaw karon nga winter kay gabi kainit. O atong kamunggay da guys oh. Diha oh, bago man nagipatong giputol man nako, gwapa kayang tubo. Nya ang mga bunga oh. First time nako ngayon ani kadaghan ang bunga sa akong kamunggay. Sa una man gud dili ani kadaghan. So karon ni daghan na pud siya. Hala na ikuan dito daghan tabili. Mo ni signs nako guys, signs. Signs talaga. Ti mo ni sign nga kanang walay halas basta daghan tabili bitaw magpakita. Kana okay na mugawas, walay mga nag-aligid-aligid. Pero kung wala bitaw tabili imong makita, magbantay na lang gyud. Pero lain man dinhi guys kay halas paspas man kay mulakaw. O kanang paspas kay ba? As in gabi ka paspas. Unya ako makabalo sila na tawo, mulihay pod sila. Basta lay ka kuan sila, ikaw pod nakabantay nga nay kuan, nay halas. Bisan friendly man sila guys, pero agoy bisan pag unsa ka friendly kay <laughs> nga sangalan nga halas, masalamat na lang na ladybug.
Kuan, mga two times mi nagpalit mig ladybug para sa garden. Daghan mga insekto din sa akong garden nga mong pinalit, guys, para mo kaon sa mga bad insects. So naa pa sila. Pero amot aha kani sila manago pag summer kay pag winter, kay pag summer bitaw mamalik man sila. Mo na akong bana, oh, nakakita pa kag ladybug. Nga oh, nakakita pa kag napatoy isa nga nakakita pa kadtong kuan ko, oh, naa pa daghan siya. Ah, wa di sila nagbalik day sila. So karon nga summer wa mi nagpalit og mga insekto. Wa na ko nagpapalit. Kay okay naman akong garden oh. Uy, kasulok naman dira day. Maglimpyo ko unta ako pero hala. Hala, grabe naglupad siya. Hala, naglupad ay nay kuan nga hala, grabe unsa man yun. Uy, kanang tabili ba mo siya naglupad. Dire guys no, nay area dire sa Florida nga pagkadagko sa ilang mga tabilin na. Grabe, mura og kanang mga tuko. Ah man to dapit uy nga nagbiyahe mi ba dayon nagkuan mi, nag-stop mi sa rest stop. Hala, tinga man ko na ilang mga tabili nga nang unsa man na tabi dagko lay kay guys nako. Nalingaw gud ko, murag natagaw ko ba kay diri among tabili akong nakita gagmay ra man siya, murag mga tudlo ka dagko. Katong among naadtuan, asa man to dapit uy nga lugar nga dagko kayong tabili do, nalingaw kay ko. Dugay gud mi nakalarga kay ngano nalingaw ko sa tabili nga dagko kayo do. Nya di sila managan pag naitawo. Ah man to dapit uy. Diri sa amo kay gagmay man gud. Na mura lagi sag naglupad na tabili, mulupad man tabili. Ana ra siya o. Ay, nambak ra siguro to siya. So yun guys, kuan pa man ron guys, alas 11. Pero makaya-kaya rang init, makaya-kaya ra kay katong mga last month oy di gyud ko mugawas alas 11, alas 9 gani init naman gi kayo, alas 10. Pero karon okay na guys, murag 90 lang siguro mi karon ang pinaka highest nga temperature. Kasi palamig na kami na ay mga kamunggay. Oh, dagko na kayong bunga sa kamunggay. Hala, kuhaon na manggulay ko guys. Ako sa nibutang dire kay magulay ko, maglawoy. Taod-taod na pud ko nagkalawoy. Basta lagi guys, kung makakita gi kog itom. Hala, lupad og dagan. Nay kahoy dinhi oh. Wala pa'y kwan diri oh, patola. Naghilo man siya, nakuhaan ako ning kwan diri guys. Isa ka kabunga. Unya magputol ko niya. Magputol ko niya og kuan kamunggay. Init naman gud eh. Dapat sayo ko ganina. Naman gud may pick up basta Wednesday busy ko sa buntag kay mangwag basura. Oh, unsa na diya kasagbot oh. Yan ba tay mani diha? Ako nang pang-ibton ang mani. Dayon daghan kay talbos ng kamote oh. Wag mi nag-uwan, kano sa mi nag-uwan? Daghan talbos ng kamote sa maglawoy tanya atong tanglad guys, harbison na pud nako ni para kuan ibutang sa freezer. Para pag ano magamit ka next year pa kaya mga 6 months pud ba. Naibubuyog oh.
Lang bubuyog hay napaakan bitaw ko diri sa tuwing nakapaak na ako lagi. Basta guys, nihilak ko sa kasakit. Grabe gyud hilak sa gasalain kay sakit, lain kay mga pagkasakit. Kuan dayon nagkuan ko kanang nami naman dayon ointment ana yan may ayo gay kay nami. Dali ra pud guys sa nawala. Wala di atong kuan guys oh. Mga kamunggay. Nay kamunggay dira oh. Dagko na kayo. Ah, magkuan ako guys, manguha na ko gulay. Doon na naglilibot lang nako ang garden kay daghan kayo og kuan kani oh, tinangkong. Wala ka wa ko kakita sa kuan kami California mi, ambot lang wa ko kakita inani. Mga ganas lang siya baka ng mga kanang kamote lang bitaw nga dahon, wala ina tinangkong manggod ni kani tinangkong. So diri na ako mo na guys nga okay ra pud nga nami diri kay sa Florida kay ngano sa gulay lang daan guys, libre na ka sa gulay nya presko pa. So okay lang din yun nga bisan sa una, sa tinuod lang sa una bago pa mi diri, di gid ko ganahan diri ay kay more on driving man gud. Gusto ka Asian store, mag-drive pa ka madto ay basta ang mga kuan diri gyud kanang mag-drive gyud. Unya kani man gud nga kuan kani nga area kuan ba kanang gamay lang siya nga ano, gamay lang siya nga town. Pagkatapos kasagaran mga tiguang, kaya kung gusto ka nga nakay paliton, mag-shopping gyud ka, mag-drive pa ka mga 2 hours, mga 2 hours or 1 almost 2 hours, 3 hours kung gusto nimo. Naman pa yung mga shopping mall diri pero kuan ba kanang gamay lang. So walay outlet ba, walay outlet, mga outlet shopping mall, dagong shopping mall wala. Pero ako okay ra ko diri guys karon nga nami diri guys, di na pud ko ganahan mo gawas. Pugso na ko sa akong bana nga mugawas tayong maana sa ko, di lang ko mauban. Murag naanad na lang ko guys, naanad na lang ko guys ba nga taong bahay, taong bahay. Malingaw man sad ko kay daghan man ko kalingawan pud nga. Hala sa man to. Lo na ni tingog. May lagi ni tingog guys, nakuyawan man lang ko. Yun sa man yun. Kuan man gud kanang mo gitan-aw nako ba nga matan-aw ko kuan ba. Mokuha ko kanang talong. Nalagi ni tingog. Ano yun? Hala. Nandiyan ni tingog ay. Ako nang tubigan, manubig ko. Pero mga sa kugulay. So yun guys, salamat kayo sa inyong tanan guys na walang sawang nananaw sa akong video. Init na gyud guys, mangukuan pa ko guys, mag unsa na pa ko ibutang sa akong kuan, akong mga gulay ba nga kanang mga gulay nga unsa man yun, halbog. Ano ba talaga basta inano aron ay init, daghan na kayo mga hayop hayop. Nakoy ikuan mag ano mag-compost ko. Atong bayabas oh.
Wala na yun sa man na. Wala na insect ay dyan na. Bayabas, guys, oh. Wala ko na kay siya pero putdo na ako na, guys. Para man gyapon mamatay man siya. Dili man siya mamunga. Kung mamunga man ganin siya, di na pud siya mabuhi. Kay magkuan na mi, magtugnaw. Okay guys, salamat kayo sa inyong tanan, guys, ha. Dinhi na lang tataman. Bye.